Hello, hello mga idol. Magandang gabi mga idol. Ang ulam naman natin ngayon mga idol ay isda pa rin mga idol. Dahil produkto tayo ng isda mga idol, kaya ang ulam natin palagi mga idol, isda na tabudlos mga idol. Puti yung puti yung buntot mga idol. Eh, nagsisain na si Missus mga idol kasi nagugutom na tayo mga idol. Kaya binalawan natin ng tubig mga idol ang isda para lutuin na mga idol. Ayan mga idol, automatic ang lakas ng apoy mga idol. Magsabaw tayo mga idol at magprito ng tamban tuloy mga idol. O ayan mga idol, ang lakas ng apoy at ayan mga idol, hindi bali naluto na agad mga idol. Kaya't naghapunan na lang tayo mga idol. Salamat, salamat sa panonood mga idol at pakipalo mga idol.